Balaka. Ote, dali tingnan mo sa dito, Al. Dali, kay dali, dali. 'Yan, may mote. Ay, sakit. Balaka 'yan dali, dali. Dali to. Yan, yan. Ha, Ay, wala. Ay, hindi pa ba balik to? Baliktad. <laughs> oh. Oh, okay. oh, <laughs> oh di uh, no? <PATHAN�> ba so okay? O di ba? Jugs-jugs ka gano'n, no? Jugs-jugs. Patay yung ilap. flashlight na Wala nang flashlight, na Dali! Oh. <laughs> <laughs> Sub! Sub! Hindi na siya